Jins Kumari yung tawagan mo. Bakit?
Oh, because inaanak niya yung youngest son ko, si A J. Ah, ah, ah.
Ah, okay. And since then, ibang klase siyang Nina. Anong <laughs> klase siyang Nina?
Oh, hindi naman siya yung usual ninang na ano, hindi ba? Parang, eh, hindi naman sa ano, wala, wala hindi, hindi niya na nakita si A J.
Correct. Pa ganon?
Ano lang siya na, oh, kamusta ang inaanak ko? Pero alam niya.
Ganun.
Pero hindi, hindi siya, well, hindi ko alam kung kay A J lang or what, you know. But remember, kasi di ba nagkaroon kami ng falling out ni Guy. So, hindi ko, si-, I, I think that was when A J was growing up. So, so kaya siguro hindi rin ganoon.
Oh.
I, I, what I mean is that if you're asking about yung every Christmas, kung may nagpapadala siya ng regalo, yung ganon.
Yeah, yeah.
Walang ganon.
Hindi siya ganun.
Walang ganon. Pero, oo, chinecheck, kamusta?
Chine-check sa'yo. Lalo na nung nag-reconnect na kayo.
Oo, kamusta naman si A J?
We've talked
Tapos, nung nag-o-onanay kami, I think onanay yata yun.
<laughs>
I find, I found the opportunity to call up A J. Sabi ko, oh, kasama ko ang, ang ninang mo.
Nina.
So, mag-hello ka lang sa kanya yun. At saka sila nag-usap na gano'n. I think that was the first <laughs> time na nakita niya si A J na gano'n nakalaki.
Talaga.
So, sabi niya, ang laki na pala niya. Sabi ko, oo naman, tagal-tagal na, no.
Correct. When, since, since you started and we talked about this, you weren't after, di ba, yung sikat. Hindi, hindi yun yung ano mo. You wanted to be an actress. Di ba, parang yun, yun talaga yung gusto mo. So,
Hindi, lahat, lahat naman tayo gusto sumikat, hindi ba? Pero parang, that's why, di ba, nandun yung nagdibosyada, na ganyan, di ba?
yes, yes.
Of course, it's ano sa akin na nagkaroon ng box office hit, yung ganyan. Pagkatapos nun, ah, napunta ako doon sa mga pelikula na parang masabi ko bang may kabuluhan, yung bang hindi yung hindi yung basta-basta. Parang critically, napunta ako sa mga critically acclaimed films. So, pag critically acclaimed, so parang wala naman sa box office, yung ganon. Kaya nga, to, ano, to borrow the words of Carlo J. Caparas, sabi niya, alam mo, may mga artista na ang fina-follow ay yung kung saan magiging mahuhone yung pagiging artista nila. Isa ka doon, gusto mong maging actress, kaya dito ka, dito ka pumunta. May mga artista na gusto nila talagang sumikat sila, kaya yung mga pelikulang tinatanggap nila, ito lang yon, puro yon. Yan.
At tumatagal, less, less pressure at tumatagal.
Yun ang sabi niya. I-, uh, well, <laughs> yeah, I think so.
And you chose that path. And then you met yung kay Guy, how was your relationship before yung umpisa?
Uh, okay, kay Guy, Um, nagkasama kami, bata pa kami, yung My Little Brown Girl. I was, I was what, fourteen years old or thirteen years old. Doon ko nakita yung love team nila ni Tirso Cruz the third. Doon ko nakita, doon ko na-experience kung paano mag-antay mula umaga hanggang gabi kasi nag-aaway sila ni Tirso. Hindi sila makapag-take, ay, hindi makapag-take ang buong production kasi nag-aaway sila. So ako naman, amazed na amazed ako. Oh, ganito pala ang may love team, ganito pala. Siyempre, alam ko na siya, sila si Nora at si Tirso, hindi ba? Alam ko na na malalaking, ano, sila yung pinaksikat that time, no? So, sabi ko, ay, ganito pala sila. Pero pag nag-aaway, hindi na makaka... Maraming mga realizations.
Yeah.
And then, after that, I...
Pero nagmahalan talaga sila, no? Major.
Sila?
Oo, major.
I think, oo. Oo, kasi masyadong, ano, masyadong intense, passionate yung ano, di ba?
Passion.
Na, nasa kwarto lang sila, nag-aaway lang sila doon, meron silang hindi pinagkakasunduan. So, hindi sila lalabas ng kwarto hanggat hindi sila magkabati. Sad to say, hindi yata <laughs> nagkabati or late in the evening na nagkabati. Kasi kaya napack up na kasi late na. Pero umuwi naman sila ng ano, umuwi naman sila ng okay, ng matiwasay, yung ganon. So,
Cut to, eh kaibigan mo ngayon si Tirso.
kaibigan ko ngayon si Tirso.
Also, looking back, pinagkatawanan niyo.
Oh, well, na, na, naikwento ko yata yun sa kanya once, pero hindi ko na naikwento sa kanya ulit. Pero susubukan ko ikwento sa kanya ulit na alam mo ba, ganito ang ginawa niya sa akin nung araw. Ganon. <laughs>
So were you close with Ate Guy dati?
Ah, okay. Di ba? Um, gumawa kami ng Tatlong Ina, Isang Anak. Pagkatapos, uh, gumawa kami ng Condemned, gumawa kami ng Bulaklak, uh, sa Bulaklak sa City Jail.
Andrea.
Tapos, uh, gumawa kami ng Andrea. All those times na magkakas- magkasama kami, it's just the, it's just an actress to actress relationship, working relationship.
Working
And I, hindi ko naman naisip na na naging close kami. Ah, in, yeah, inisip ko ngayon kung kailan ko siya kinuha na ninang ni A J. nineteen eighty-five kasi si A J eh. So, hindi ko alam kung, so dapat i-research ko kung ano yung movie. Kung ano yung movie na magkasama kami, yun yun. Kinuha ko siya para ninang ni A J. But then in Andrea, nagkaroon kami ng falling out. Because of course, of certain reasons, hindi ba, na uh, nagkaroon siya ng, nagkaroon siya ng malaking financial problems, you know. And uh, syempre kami naman, ng mga artista doon, isa na ako doon, kailangan din naman namin kumita. And you know, basta ganun yung nangyari noon. And after that, uh, Basta, basta hindi na kami nag-usap. Siyempre, I'm sure sumama din yung loob niya sa akin. Siguro inisip niya rin, kala, kala niya maiintindihan ko siya, you know. Pero sa akin naman ay sana gumawa ka ng paraan para o, o magpapasko, hindi ba kailangan namin ng ano, ng, ng syempre, ng pera.
Pasko yun. <laughs> Hmm. Paano naman?
After matagal kasi umalis na siya papuntang Amerika eh.
Stay.
Tapos nung bumalik siya, nagkataon, merong isang aw-, i-, awards night. Ang sabi ni Adolfo Alix sa akin, it was Cinema One, awards night ng Cinema One.
Mm, mm.
So, may nag-guide na sa akin sa backstage kasi ako yung susunod na presenter. Tapos, tamang-tama, lumalabas siya dun sa back door. Tapos na siya, tapos na yung numero niya. Tapos biglang nagkagulatan kaming gano'n. Wala na, nagyakapan lang kaming dalawa. Ako naman, I was so happy naman to see her also.
Ay.
After all those years, tapos, di ba kasi ang dami-daming nangyari sa kanya sa Amerika, yung mga ganyan. Tapos ngayon, nakabalik siya ng matiwasay dito. I'm, I'm happy naman na nagkita pa rin kami. So, nagyakap kami ganyan. And then she started to say, I'm sorry, I'm sorry, Mare, I'm sorry, Mare. Hindi ko nakakalimutan. Sabi ko, tama na, okay na yon. Matagal ng panahon yon. Sabi niya, pero hindi ko nakakalimutan, Mare. Sabi ko, okay na yon, okay na.
Mm.